Huwag ka na tumakas. Papahirapan ka nila oras na mahanap ka nila.
Hindi mo ko mapipigilan. Kailangan ni Empoy ang pag-aalaga ni Nanay.
Lagot tayo lahat kapag narating to kay Madam. Pag nagsumbong ka, baka mapano yung magkapatid.
Nay, kayo naman may karapatan sa amin, di ba?
Pagmamayari na nila kayo. Binenta ko na kayo sa kanila, kaya bumalik ka na doon!
Anong problema, iho?
Hawak po kami ng sindikato. Doon po nila kami tinatago at pinagtatrabaho. Sa paggawaan ng laruan sa Bulacan.
I-report natin sa mga pulis to. Sasamahan ka namin, iyo.
Baka po maparusahan yung kapatid ko pag nalaman nilang nagsumbong ako eh. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin kay Empoy yung totoo eh. Ayaw ko na siyang mapag-usapan pa. Kung ayaw niya sa amin, ayaw ko rin sa kanya.
Isaksak mo dyan sa makitid mong utak na boyfriend ko, si Julio. Nakikita ko na may tinatago kang kabutihan. Imposibleng mabuti kang tao dati. Sana yung kabutihan mo ang manaig. Sana wag mo lang siyang itago dyan sa loob mo.
Malandi kang babae ka!
Ah! Alam mo, Linda, hindi ko maintindihan kung bakit galit na galit ka tuwing makikita mo magkausap kami ni Julio. Bakit? Wala ka bang tiwala sa nobyo mo?
Siyempre sa kanya, may tiwala ako. Pero sa'yo, ha, malandi ka? Wala!
Bakit may mga taong kaya manloko ng isang magulang na naghahanap ng isang anak?
Ang hirap talaga kapag nawawala si Maricel. Kasi mahal ko na siya.
Siguradong hindi tayo mahuhuli niyan, ha? Pagka nagkataon.
Mahuhuli lang ka, sinasabi ko sa'yo.
Kung hindi ka lang sana sulotera at mga ahas, lulubayan kita! Malanding malandi!
Yung girlfriend mo, hindi ko maintindihan. Tsaka pwede ba? Kung ano man yung problema niyo, ayusin niyo. Ako na lang yung lagi niyang pinag-iinitan dahil sa'yo eh.
Hindi ko na girlfriend yun.
Julio, kinakausap pa kita! Lalaki yun, napakabastos. Arrogante pa. Presko, presko! Kinakausap ko pa siya. Paano bang talikuran ako? Hindi pwedeng ganun, no? Siya lang ang lalaki na kilala ko ng ganun. Mabuti pa si Zack.
Hindi ako yun ang trip sa'yo. Maniwala ka naman sa akin.
Alam ko. Pero sana iwasan mo na lang ako.
Eh bakit nga? Dahil ba sa mga kagagawang ginawa ko noon? Hindi mo ba nakita how sorry I was na nagawa ko yun? Sige, kung hindi pa enough yun, I'm sorry. Humingi ako ng tawad sa kanya. I'm sorry! I'm sorry, Maricel! I'm sorry! I'm sorry, Maricel! I'm really, really sorry.
Nag-sorry na kami sa isa't isa. Okay na kami. Etong si Julio, nag-sorry na nga ako, nagpasalamat na nga ako, di ko pa makausap na maayos. Ewan. Bagay nga sila ng ex-girlfriend niya.
Ate Maricel! Maricel!
Oh! Anong ginagawa niyo dito? Baka mapagalitan kayo.
Bakit parang nagsasalita ka po mag-isa? Nababaliw na po ba kayo? Dahil po malayo po kayo sa mama mo?
Hindi. Kayo talaga. Sana nga hindi ako mabaliw dito. Ngayon lang kasi ako nalayo sa mama ko ng ganitong katagal eh. Hindi ko nga alam kung hanggang kailan ko kakayanin to.
Sa susunod, huwag ho kayong basta maniniwala. Marami talagang mapanlinlang ng kapwa ngayon. Gagamitin lang nilang kahinaan ng iba para makapanloko.
Alam ko naman po yun eh. Alam ko niloloko lang ako pero gusto ko kasi maniwala na makikita na yung anak ko eh. Gusto ko mahanap na siya. Gusto ko umuwi na si Maricel.
Huwag po kayong mag-alala. Mahanap din ang inyong anak. Sige po, magpapaalam na ako.
Oo na, sige, tatanga-tanga na ako. Pero kahit na mag-text sa akin ulit yun, maniniwala naman ulit ako eh. Maski na 20 tao pa mag-text sa akin, malay mo, isa doon nagsasabi ng totoo. Ayoko na umuwi na mag-isa. Gusto ko na mahanap si Maricel.
Tito Gordon, hindi ho kayo nag-iisa. Hindi lang naman po kayo yung naghihintay at nag-aalala sa pag-uwi ni Maricel. Nandiyan po si Aling Inday, si Sarah, tsaka ako po. Nandito po ako.
Oo nga po, Ninong. Hindi po namin kayo pababayaan. Nandito lang po kami para sa inyo.
Alam niyo na inyong gagawin yon. Pagdating doon, mas maganda nagkakaintindihan tayo. Tayo ang back-up. Malaki ang paktore. Ito ang sinabi ng tanod. May mga batang nakakulong doon at pinagtatrabaho. Hawak sila ng sindikato.
Sir, may mga bata po. Baka po nandun yung anak ko. Baka pwedeng sumama na ako sa inyo.
Hindi ho pwede ang sibilyan. Police operation ho ito. Babalitaan na lang namin kayo. Okay, men! Let's go!
Ito, Gordon. Tayo na po. Sundan po natin sila.
Teka lang, sandali. Hindi ko ba narinig ang sinabi ng mga pulis? Hindi nga pwede. Ano ba yung iniisip ninyo?
Tita, wag po kayong mag-alala. Mag-iingat po kami.
Ha?
Pasensya na po kasi hindi ko po kayo maihatid.
Kami na lang to.
Sigurado ka ba, Gordon?
Oo, kami na lang to.
Ano ba yung kaibigan mo, si Sak?
Why is this so hard?
Anong hard? Eh, malambot lang yan, oh. Oh, soft. Oh.
Empoy, ang ibig niya sabihin ay hard as in mahirap. Nicole, madali lang to. Ganito lang, oh. Ano mo kami, ha? Ayan. Tapos yung kabila naman. Ayan, oh. Ganun. Yan.
You know.
Ganito. Yan. Yan.
Do I really have to do this? Can I just put the finished products in the box? That would be a lot easier. And don't we have any gloves because my hands are getting dirty. See? And can you do the head and then you do the...
Naku, isa ka pa eh! Sorry, sorry mo mukha mo! Nagrereklamo ka? Dirty, hindi mo mukha mo!
Madam, papaturo lang si Nicole.
Nagpapaturo? Eh, di ba tinuro na yan sa'yo kahapon? Hindi mo pa rin nakukuha. Eh, kung ito kaya magturo sa'yo? Kamay! Labas yung kamay! Bukas! Diretso mo yan. Hahampasin kita sa mukha. Diretso mo yan. Diretso! Tatanda ka hindi?
Siyang!
Tatanda ka hindi?
Siyang! Tama na yan!
Ano?
Eh, kanina ko pa hinahanap eh.
Talagang pipigilan mo ako. Bad trip ka rin eh, no? Ha? Ano?
Chang, importante ako sasabihin sa inyo.
Oh, pasalamat ka. Pasalamat ka. Alisin mo nga yung headband mo na yan. Nicole, Nicole mo, mukha mo trabaho ka. Isa ka pa! Ano?
Tayo sa labas. Saan ho ba kayo galing?
Sa pier. May ipinag-utos si boss. May i-deliver daw, tsaka may kikitain.
Nicole, alam kong hindi ka sanay sa ganitong buhay. Pero huwag ka muna masyadong magreklamo, ha? Para hindi ka saktan ni Madam. Ayaw mo naman yun, di ba? Tama na. Tama na. Huwag ka nang umiyak, ha? Ha?
Ang layo na natin. Sa kaya yung factory sinasabi nila.
Kahit saan pa po yan, Tito Gordon, susundan natin sila.
Maraming salamat, Zaka. Buti na lang nandiyan ka. Wala naman akong coaching panghabol sa kanila eh. Hayaan mo, babawi din ako sa'yo.
Hindi na po kailangan. Ako nga po yung dapat bumawi kay Maricel eh. Alam niyo po ba, kahit bago lang kami nagkakilala, ang dami niya pong naparealize sa akin.
Madami po kasi akong kaibigan pero si Maricel, siya yung kaya akong diretsahin kapag may mali sa ugali ko.
Hindi naman talaga takot magsabi na totoo yung anak kong yun.
Kaya nga po ang dami ko natutunan sa kanya eh.
Sana makita na natin si Maricel.
Ano yan? Hoy! Ano ba nangyari sa'yo? Ano yun?
Chang.
Ano?
Sina Gary at Boy. Narinig ko nag-uusap. Hindi ko maintindihan masyado yung sinabi nila eh, pero balak yata kayong isahan eh.
Ha? Sigurado ka dyan? Hindi. Hindi si Gary. Ang tagal na sa atin ni Gary.
Madam!
Oh.
May sorpresa ako sa'yo. Ikaw naman, madam. Ito! Ito yung paborito mong brand na imported.
Ah, <laughs> ikaw talaga, Gary. Kabisado mo kung anong paborito ko.
Naman, madam. <laughs>
Gaan-gaan lang nga sa'yo eh. Saan ang bigat-bigat oh. Sabi ko sa'yo eh. Huwag ka na kasing sumama. Ano? Ano? Kotse ng pulis. May kotse ng pulis.
Sir, negative. Wala sa side na to.
Baka naman wala talaga dito.
Siguro nga.
Negative.
Ah, kamaingay. Sabihin natin sa kanila.
Hindi pa tayo.
Baka,
Tara, tingnan natin doon.
May mga pulis sa labas! May mga pulis sa labas! May mga pulis sa labas!
Pulis?
May mga pulis sa labas! Maliligtas na tayo!
Sigurado ka ba, Bimbo?
Totoo, Ate Peewee! May mga pulis sa labas!
Baka naman nagtitrip ka, ah.
Hindi, Ate Peewee! May mga pulis sa labas! Yes! Pulis? Makita ko na po yung lolo at lola ko! Thank you, Lord.
Nicole, makakauwi na tayo.
Makakauwi na tayo!
Ano yung daddy mo? Ano yung mama ko?
Makakaligtas na tayo! Sa labas! Ate Maricel, pinagdasal ko po ito kagabi.
Makakauwi na tayo.
Uwi na tayo!
Yes! Makita mo na yung daddy mo.
Nakita mo talaga? Nakita mo? As in,
Oo, nakita ko! Ang dami na!
Magandang araw ho, Boss Chief, mga sir. Ano hong meron?
Ma'am, inspection lang po.
Ho? Inspection? Eh, sir, kung inspection lang ho, bakit ho binuksan na yung gate?
Kanina pa ho kami rito, pero wala nagbubukas ng gate. May nakapagsabi ho sa amin na may mga bata nagtatrabaho dito.
Sir, wala ho, walang bata rito.
Ba't ho kayo nag-aalala kung wala kayo tinatago? Di ho ba?
Opo, hindi po, hindi po.
Ano ba? Men, let's go!
Ah, Boss Chief, sir, baka naman ho nagkamali yung nagbigay sa inyo ng tip. Malinis ho talaga kami rito. Walang mga bata po.
Sige, malalaman natin.
Dito na lang po ipapark ah. Baka may makita sa atin eh. Grabe, ang laking property nito ah.
Tsaka malayo. Kung nandito nga si Maricel, eh talagang mahihirapan siyang humanap ng tulong.
Pero Tito Gordon, ano pong kutob nyo? Nandiyan kaya siya?
Sana, Zack. Sana.
Ah, copy sir. May daanan daw doon sa kabila. Tignan daw natin. Tara.
Sige, sir.
Ruiz, Ramirez, tingnan niyo yung likod.
Yes, sir.
Kayong dalawa, pumasok kayo doon sa kwarto.
Yes, sir.
Siguro naman, sir, nakikita niyo po na walang menor de edad dito. Nasa tamang edad po lahat ang mga trabahador dito. Sa totoo lang po, sir, may mga papeles po yan. Birth certificate, work permit, NBI clearance. Nandun po sa opisina kung gusto po ninyong makita.
Ah, sige.
Sige po, sir, ikot po kayo, tingnan niyo po lahat. Para makita po ninyo sa sarili ninyo na wala po talagang mga bata dito.
Wala rin si Maricel.
Maghanap na lang po tayo sa iba.
Napakalaki ng pagawang ito. Para sa kakaunting tao.
Ah, kaya nga ho, sir, Chief, doble kayod ho sila para makarami nga po sila ng kita, di po ba? Sa totoo lang, kahit kanino po ninyo itanong, sila ho yung nag-request na mag-overtime, doblehin yung oras. Kasi nga ho, kailangan din ho nilang kumita, di po ba? So, binibigyan na lang po namin sila ng tulong. Sige po, tanungin po ninyo sila.
Kayo lang ba ang nagtatrabaho dito? Ikaw.
Yes, sir.
Sigurado ba kayo?
Nasaan yung mga bata?
Siyang okay na.
Good.
Madam!
Anong ginagawa mo dito? Ba't ka umalis sa gate? Bumalik ka doon, magbantay ka!
Madam, may mga pulis sa labas.
Ha?
Mga pulis po sa labas.
O alam niyo ang gagawin niyo! Gawin niyo na! Bilisan niyo!
Anong kaguluhan to, ha? Ha? Tatakas kayo? Tatakas kayo? Ha? Walang magkakamali! Doon!
Akin na yung tali!
Huwag bilisan mo!
Ito na! Ito na!
Pasok doon!
Lakad!
Pasok! Bilis! Bilis! Bilis!
Dali! Dali! Sakay! Sakay! Bilis! Bilisan niyo!
Ano?
Mabalik na ako sa loob. Ako na bahala sa setup doon, ha?
Sige, bilisan mo!
Ah, Boss Chief, sir, baka gusto niyo pong magmerienda. Baka ho nauhaw kayo. May samalamig po tayo dyan. May sobra pa po mula sa merienda kanina.
Salamat na lang ho. Men, let's go!
Ah, alis na ho. Samahan ko na lang ho kayo sa labasan. Dito po.
Ano? Hindi makakalintik! Bakit, boss? Hindi na makakaalis yung truck na to. Kasi yung unang lumabas na truck, paglabas nila may dumating na mga pulis! Tik!
Ano gagawin natin, boss?
Huwag ka na maingay! Nag-iisip ako! Ano ba yan?
Kuha mo nga ako mainom.
Iinom na naman si Sir. Ganyan ba talaga siya?
Isang babae lang nakapagpatino dyan, si Ma'am Julia.
Would you mind telling us where you went, Zach?
Sinama ko po kasi si Tito Gordon na maghanap kay Maricel.
Nakakalimutan mo na nga kaming mga kaibigan mo dahil masyado kang busy sa paghahanap kay Maricel eh.
Dahil ayoko matulad sa iba na hindi man lang ginagrab yung chance para makatulong sa ganitong kaseryosong problema.
Sino sa mga taong kumanta, Anita?
Si Boy at si Gary!
Ako pa ba maglalaglag sa inyo? Tagal ko na nagtatrabaho sa inyo eh, di ba?
At wala akong pakialam kahit mahaba kayo nagsilbi sa akin.